Tuwing simula ng taon, opportunity ito para mag-declutter at mag-clear up ng ating personal space para pwede tayo mag-start fresh sa bagong taon. At isa sa pinaka-challenging na i-declutter ay ang ating closet. Nako, medyo hoarder po ako. At nag-uumapaw ang aking closet space. Shirts, pantalon, sapatos, neckties. Karamihan naman hindi ko actually nasusuot. O baka yung iba, hindi na kasya. Yung iba, luma na. Yung iba ay hindi na nagbibigay ng joy. Sabi nga nung isang Japanese decluttering expert. Subukan niyong isort yung mga laman ng closet niyo. Ipunin niyo sa iba't ibang mga category. What to keep, what to donate, what to throw away. I'm sure may mga damit at gamit kayo na hindi niyo naman masyadong nagagamit. Ay mas mabuti pa na ibang tao na mas nangangailangan ang maging bagong owner ng mga ito. Alam niyo, relevant ang payo ni Jesus tungkol sa bagay na ito. Take care and be on your guard against all covetousness, for one's life does not consist in the abundance of his possessions. Pray tayo. Lord, tulungan niyo akong makalaya sa desire to accumulate material things. Ano man ang mayroon ako, nawa ay maging handa ako na ibigay sa iba na mas nangangailangan nito. Salamat sa lahat ng biyaya mo. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.